Magandang araw, mga kaberks. Another day, another birada again. Thank you, Lord. Andito nga pala tayo, mga kaberks, sa aking cacao farm. Hawiin ko lang yung dahon, mga kaberks, para makita nyo ang ganda ng Mount Timulan. Charan! At yan po. Yang matulis na bundok, mga kaberks, ang Mount Timulan. Very beautiful. Abot kamay ko na, mga kaberks, pero ni minsan hindi ko pa napuntahan. <laughs> Sabay tingin sa baba, baka may ahas. Takot tayo dyan. Sa aking paglilibot ng aking munting hacienda, mga kaberks, hacienda talaga. Nakita ko tong lakatan, mga kaberks, na ready for harvest na. Thank you, Lord. Thank you sa mga blessings. Pawit talaga ang pagod ko nito, mga kaberks. Sa pagputol pala ng saging, mga kaberks, kailangan kunin niyo muna yung mga patay na dahon, mga kaberks. At tatagain mo siya ng pailalim, mga kaberks, para dahan-dahan yung tumba niya, mga kaberks. Kasi pag ibabaw mo yan puputulin, mga kaberks, o tatagain, mabilis siyang matumba, mga kaberks, at naku, madurog talaga lahat ng banana mo, mga kaberks. So, kaya ayan, perfect na perfect yung pagputol natin, mga kaberks, diba? Hahawakan natin, mga kaberks, baka sa baba natin ito pupulutin. Alam niyo naman siguro, mga kaberks, na nasa bundok tayo, mga kaberks, as in bundok talaga, mga kaberks, na one move mo lang, mga kaberks, pag ikay ma-slide nako, liligid ka talaga sa ubos, mga kaberks. Ay nako, mga kaberks, masaya na naman ang unggoy, mga kaberks, at may saging na naman siya. Iiwan muna natin sandali dyan sa puno ang saging, mga kaberks, kasi may marami pa tayong dapat gagawin, mga kaberks. Isa na doon ang paglinis ng ating kakao, mga kaberks. Sa kakao, mga kaberks, kailangan talaga kunin yung mga branches na hindi na kailangan. Kasi po, isa po yan sa kukuha ng mga nutrients na kailangan ng bunga, mga kaberks. Pag maraming mga unwanted branches, mga kaberks, kagaya niyan, hindi po bubunga ng maayos ang ating kakao, mga kaberks. Kaya mas mabuti at maigi po na kukunin natin sila para makapagbunga ng maayos ang ating kakao, mga kaberks, para naman makabawi-bawi tayo sa ating puhunan nito, mga kaberks. Sa totoo lang, mga kaberks, marami na akong ipon nito, mga kaberks. Hindi pera kundi pasa, mga kaberks. Imagine, bigla ka lang mag-roller skate, mga kaberks. Yung butas ko, mga kaberks, wala yung gulong pero bigla ka lang mai-slide talaga. Nagkahirap na ako sa kalisod nito, mga kaberks. Wala talagang pinipili na panahon, mga kaberks. Maulan man, mainit, mai-slide ka talaga. Flex ko lang, mga kaberks, ang ganda ng aking kakao kasing ganda ko. Char. Ang nakaganda sa bukid, mga kaberks, is trabaho, kain. Trabaho, kain. Yan ang style dito, mga kaberks. Imagine, pagkatapos kong magtrabaho sa kakao, ayan, nagutom ako at nauhaw, mga kaberks. Kaya inutusan ko yung kasamahan ko, mga kaberks, na umakyat sa niyog, mga kaberks. Hindi ko man yan kaya kasi pag kaya ko yan, mga kaberks, uy, hindi na ako uutos, kaso lang medyo mataas-taas, mga kaberks, eh. Kaya I need help. Yan, medyo marami-rami ang bunga, mga kaberks. Buti na lang at mababait yung ating mga kasamahan, mga kaberks. May tig-akyat at may tigsalo. Buhay Disney princess tayo nito, mga kaberks. Naghihintay lang. Hindi ko na talaga tiniis, mga kaberks. Gutom na ako at uhaw kaya tinira ko na yung isa. Nakagawa na ako, mga kaberks, na perfect na DIY pangkutsara sa ating buko.
Ang paggamit niyan, mga kaberks, ay ganito. Pagkatapos mong biyakin yung buko, mga kaberks, linis-linisan mo, baka may nakasali na dumi, mga kaberks. Tapos ganyan, pasok mo, tapos paikot-ikutin mo, mga kaberks. O, gaya ng pagpapaikot niya sa iyo, mga kaberks. Hoy, bakit tayo napunta sa ibang tao? Nandito tayo sa pagkain, mga kaberks. Kaya focus lang tayo sa ating pag-iikot, mga kaberks. Share ko lang din, mga kaberks, habang tayo nag-iikot ng ating pagkain, mga kaberks. Noong unang panahon, mga kaberks, sa panahon ng ating kabataan, mga kaberks, sabi ng aking mga matatanda, mga kaberks, na bawal daw kainin yung buko, mga kaberks, at uminom ng juice ng buko kung wala ka pang kain, mga kaberks, kasi daw nakakasama yan ng katawan, mapasmo daw yan, mga kaberks. Pero sa awa ng Diyos, mga kaberks, ngayong tumanda na ako, ay este, nagkaedad na, mga kaberks. Parang ang sarap talaga, mga kaberks. Yung nakasama lang is muslimbat kasi yung mata mo, mga kaberks, sa sarap ng buko. Tapos na tayong kumain, mga kaberks, kaya back to work na tayo, mga kaberks. Tingnan nyo, mga kaberks, yan ang kinain ng daga, mga kaberks. Nauna pa si daga na nag-harvest natin, mga kaberks. Riding in tandem siguro ito si daga at si magnanakaw, mga kaberks. O, kasi galawang magnanakaw yan, mga kaberks. Eh, nauna nang nag-harvest ng saging sa atin, mga kaberks. At tingnan nyo, yung puno hinayaan lang na nakatumba doon sa ating kakao, mga kaberks. Malaking damage yan, mga kaberks. If natuluyan yung kakao natin na naputol yan, mga kaberks. Nako. Sa farm, mga kaberks, hindi lang puro bad news, may good news din, mga kaberks. Tayo ang nauna na mag-harvest ng saging ngayon, mga kaberks. Paunahan lang talaga ang peg nito, mga kaberks. At ito lahat, mga kaberks, pagbenta natin at nang makapag-income tayo kahit papano, mga kaberks. Sa next vlog ko, mga kaberks, ipapakita ko sa inyo ang process ng pagpapahinog nito, mga kaberks, at magkano ang inabot ng mga saging na ito, mga kaberks. Kaya abangan!